Hello? Good morning.
Ba't itong kinakatok ko eh? Ikaw sumagot.
Ganun ako, ano? Ganun ako.
Ba't itong dalawa tulog pa? No way.
Ganun ako ka active. Yan ang kinatok mo ako nagbukas. Tama yun?
Oh, ikaw din? Ba't itong dalawa tulog pa?
Hindi ko alam. Ayoko, ayoko maiwan.
No way. Ba- baka nasa baba na. No way. Good morning, Consi.
Good morning.
Saan tayo punta?
Madrid.
Alright.
Ano oras flight natin? 6 a.m.?
<laughs> 6 a.m.
Ano oras ngayon? Alas dos ng madaling araw. Papunta sa
Tip, tip ng pupunta sa ibang bansa, punta ka na mas maaga para walang problema.
umaga. Walang pressure.
Alright.
Walang.
Uy.
Walang.
Good morning.
Morning, early bird.
Good morning, good morning.
Natulog ka ba ba? Ba't, ba't yung eye bag mo ganyan?
Siyempre, power nap. Ganun talaga. Eh, bagong gising eh.
On the road again.
Saan ka punta?
To the moon.
Hindi mo.
Alright. What can you say about Campi basketball team?
Uh, to the Campi basketball team, uh, gusto ko lang sabihin na thank you guys for the good game. Thank you for helping us put on a good show for our kababayans dito sa London. Uh, it was a fun game, very competitive game. Um, we were down 22, 22 points I think at one point, and um, nahabol lang namin and uh, we got away with the victory. So 1-1 na. And next year, um, kung matuloy, championship game na yun. So uh, shout out sa mga Campi boys. Uh, good job. Uh, keep getting better, and uh, we'll see you again next year, and we'll see uh, who the who the London Championship champion is.
Sino, sino nagalit sa'yo?
Sa akin?
Oh, sino nagalit sa'yo nung ano?
Oh, pinagalitan ako ni ano ni Coach Gako kasi sabi niya sobrang relaxed daw ako eh. So yun, napapre napapressure ako.
First, kanina ang panahon ngayon yung yung bench player nagagalit sa superstar.
No. Eh, alam mo naman sa grupo na to, wala naman super superstar dito.
Yeah.
'Di ba?
That's my boy, no? Gax. Ito. Yes.
Ikaw, ikaw lang naman yung relax eh.
Consi James, ano masasabi mo sa nakalaban mo dito sa UK, London?
No, magaling, magaling yung kampi. Kaya maraming mga kababayan na nasiyahan. Yun naman yung purpose natin dito, di ba? Mapasaya ng mga ano, mga kababayan natin dito sa London. So, Tingnan natin next year. And syempre, tayo, kailangan paghandaan din natin sila, di ba? So, hindi tayo nakapag-practice ng mabuti.
Ah.
Di ba?
Hindi nag-practice eh.
<laughs> Kaya, kaya nabigla rin ako. Eh, syempre ako first time kayo, nakalaban nyo na yun eh. So, akala mo exhibition game lang.
Akala mo exhibition game lang?
Pero magagaling sila. Ang star player nila si RD Laron. <laughs> RD Lars. Uh, teammate natin dati yan sa Purefoods. Kaya, pero ang daming mga talented players, di ba?
Oh, madaming potential, no?
May potential. Kaya, shooter, mga shooter din.
And it's good to see din yung mga kababayan natin na gumagaling sa ibang bansa na may possibility pumunta sa PBA or anywhere in the world to compete, no?
Oo. Oo. Kaya si Ambassador Teddy Locsin, nagulat siya. Oh, galing pala tong mga kalaban natin. Sabi niya. Sabi niya sa akin, hindi pala basta-basta yung kalaban niyo, sabi.
Ah, talaga. Ah, gumanon sa'yo?
Oo, sabi, nagulat siya eh. Kaya, I'm sure, ha?
Pero tinalo mo pa rin sila.
Tinalo natin sila.
Tinalo mo pa rin. Oo. Ginalingan mo, no? Second half na eh.
Wala eh. Tigas ang kamay.
Ito, Gako Natics. Coach Gako, ito naging coach natin eh.
Oo, oh, kaya.
Bakit ka nagalit kay JJ Helterbrand?
Hindi naman ako nagalit, nag-remind lang. Kasi nung first...
Ah, eh bakit galit yung mukha mo nun?
Ha? Kala mo lang, pero hindi.
Galit siya.
Ah, di ba galit?
Kasi masyado tayo, masyado tayong ano eh, masyado tayong relax ng first quarter.
Nasa video. Namumula siya eh.
Kaya na tayo tambakan eh.
Ah, ano sabi mo sa akin?
Masyado kayong relax! <laughs> Ayusin nyo!
Imagine mo yung Gako pinagalitan.
Nagulat din ako, nagulat, nagulat din ako dun. Eh.
Ah, nagulat ka rin?
Biglang sumigaw ang Gakonatics.
Grabe, pinagalitan mo yung James Yap at JJ Helterbrand, ang Gako Natics.
oh, eh, oh, kita mo naman, oh, second half nag-perform na.
Dahil sa'yo.
Hmm, pwede ka ba?
Eh kasi nga, di ba, prime niya ngayon. So, kailangan tayo makinig sa kanya. Kasi prime niya eh.
Ah.
Ganun lang yun.
Pero in, in fairness, malakas ikaw.
Di ba?
Malakas yung kalaban.
Ha?
Hindi, yun naman pinaghandaan nila tayo.
Oo naman sa Team Kampi, sobrang as we expected, pinaghandaan na naman tayo.
Oh, English ka na? <laughs> What?
Ha? Of course. We're in the London. Ah, di ba?
As expected.
Kaya natambakan tayo ng ah, 20 points agad ng first half.
Eh tayo, anong, anong ginawa natin pang ano, panghanda sa kanila?
Pero, ha? Kumain.
Tsaka,
Gala. Gala, magpuyat. Ay, ganyan talaga. Nasa ibang bansa tayo, siyempre, kailangan natin mag-explore.
Hindi, tsaka yung the day before. Ito, red wine. <laughs> Oh, baka.
Red Wine Boys.
Si Kerby Raymundo.
And the...
Ha?
Yung tatlo pala.
Sumakit yung mga katawan after the game.
Ay, ito, ito na yung masaya after ng game.
Si Kirby.
Hindi na makalakad.
Hindi makalakad na maayos.
Sabi ko, every time na sabi ko, Curbs, okay pa? Okay pa? Okay, sige, mamaya na. Ikaw muna. Ayaw
Oh, ah.
da,
magpasab eh.
Ito. Sabi ko.
dati nga, dati nag-away-away tayo, di ba? Kasi gusto natin playing time.
Oh.
Dito, Nag-aaway tayo kasi nagpapasahan tayo ng playing time dito.
Nagpapasa. Si Kirby, sabi ko, Curbs! Kuya Curbs! Kuya Curbs! Ano, pagod ka na, no? Sub ka? Gusto mo mag-sub? Sabi ko, sumagot sa akin. Imagine mo, Kerby Raymundo, 12 years bago naglaro. Sabi sa akin, umupo ka. Kaya ko. <laughs> Oh, yan. Okay.
Ang lakas ng utak eh.
Oo, oh, di ba?
Utak lang nagdadala eh.
Tapos, after ng kinabukasan, hindi makalakad <laughs> ng maayos. A few days later. Gan-
Kagabi nga, hiniram pa yung roller ko.
Nag At alam mo ba yung roller mo?
Magmamassage daw siya ng legs. O yung nga pang ano lo, hiniram pa.
Yung pang gano'n ng muscle?
Oo.
In fairness kay Kuya Kirby, kay Paul Artadi, James Yap, Bong Alvarez, first shot of the game. Pack shoot.
Mm, Si, si Doug.
Nung pangalawang attempt, ah, kaya ko. <laughs> Hindi dito.
Naginanahan kasi nakashoot eh. <laughs> eh binamp.
Doug, Doug Kramer.
Ay, Doug Kramer, hindi talaga.
Iba, iba. Iba yon.
Pwede pa, alam mo si Doug, pwede pa sa PBA eh.
Oo.
No?
Kondisyon pa eh.
Oo.
Kaya niya pang ano eh, kaya niya pa makipagsabayan sa practice everyday eh. To be honest eh, yung fit ni, yung fitness ni Doug, no?
Hindi. Yun nga, yun nga sabi niya sa akin. Yung everyday practice, ayun, hindi daw kanya kaya.
Pero kung sa game lang, laban, no?
Kung sa game, kaya.
Oo.
Okay. So, mga amazing, on our way to Madrid. As usual, kita nyo yung pinakamaaga sa grupo, ha? James Yap, isang isang huwaran na dapat tularan.
Oo, ganun talaga pag konsyal, maaga.
Oh,
Aga na.
Di ba?
on time.
On time. Eh, kami, kami pinakamaaga dito ikaw.
JJ Helterbrand, discipline of course.
Ikaw nga tong late eh.
Kinakatok ko kayo.
Oh?
Katok ako ng katok.
Sus. Pag wala.
Tingnan mo, katok ako ng katok dyan sa video.
Ah, ganun. Oh, nauna na kami.
Oy, panglima. O, tingnan mo. Si- ti- Alamin niyo kung sino ang pinaka-late sa grupo.
Okay, video mo, video mo. Oh, video mo.
Yeah.
Ito, ito, ito.
Raw naman tayo, raw video tayo. So,
Sino na lang kulang? Kirby tsaka si Cyrus.
Paul. Ay,
ano ka roommate niya na? May business negosyo na agad na to. Tingnan mo, negosyante yung bata natin. May kausap agad.
Umaga na sa Manila eh.
Ah, ayan na si Consi. Ah.
Si Paul parang ano.
Ah.
Shoutout natin si Paul. Grabe yung energy niya. No?
Oo nga, no?
Grabe yung ayaw niya talagang magpatalo kahapon.
Pinaghandaan siya, pinaghandaan niya kanina.
Oo.
Talagang pressure niya yung mga point guards sa kabilang team.
Yan ang X-factor natin.
Nag, nag ano, oo, nag ano, nag, yung momentum, nag uh, momentum shift yung pumasok si si Paul.
X-factor natin si Paul. Grabe yung depensa niya.
Mm.
Tapos yun,
Kape pa oh.
Ano, alas dos nagkakape.
nakascore pa. Oh, see you.
Tulog na alas 9 yan, tulog na.
ano?
Alas 9 pa lang, 9 p.m. tulog na yan.
Masarap kinainan nyo kagabi?
Okay naman. Oo, sarap.
Pinan ano, nagbiyahe pa kayo?
Hmm, 20 minutes away sa si Maggie.
Paano nyo nalaman yun? Alam niya?
Hmm.
O na-research niya?
Yung sister ni Paul, dito nag-work dati. Kami na kami.
Oh. Hindi natin na-scout yun, boy.
Ano yun?
Big Easy.
Saan kayo kumain?
Big easy.
As usual.
Mga asusan.
Westfield. Katabi ng mall natin. Sa, anong pangalan nun? Food court?
Shara.
Lebanese food.
Ah, sa Lebanon.
MVP.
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 Ay, naunahan ka na.
MVP.
Naunahan namin kayo. Naunahan namin.
MVP.
Namin.
Grabe, nung nag-retire, saka nag-MVP.
Ako ba ni James yun ko? Wala no ko, chamba-chamba lang. Ah, talaga eh.
Ah.
Ay, nako. Si Kirby wala pa.
Ah.
Hindi.
Ayun na si Don Lucky.
Hindi makalakad eh.
Don Lucky!
Ito, ito, ito.
Oh.
Nakabili na ng jacket ah.
Ganda rin niya.
Si Kirby may lamig. Hindi ka saan nag-shopping, hindi ka sumama sa Bister.
Nag-shopping yun. Boy, naka-shopping yan. Hindi mo lang alam.
Ha? Walang iya.
Dami pasalubong yan.
Ha?
Lahat, lahat libre.
Shoutout nga pala kay Ate Imelda.
Yan ang, yan ang gusto
Oo.
Ay,
ko.
Ate Imelda, shoutout, oh.
grabe ko. Mga bago. Mga bago.
Sino ko lang yun?
Meron daw size Sir MVP.
Ano pala?
Ano masasabi mo sa nakalaban natin?
Wala, ang lakas pare. Ki- Kinabahan talaga ako eh.
Oh?
Kasi ang lalaki. Parang sabi ko, ano ba kinakain nito mga to? Lalaki. <laughs> Eh, nung sinubukan kong subukan kong bungguin nga to, ba kaya pala.
Kaya pa, kaya pa.
eh di tinuloy-tuloy ko na. <laughs> yun, yun. Eh, tsaka pare,
Ga- Pero at, ah, in, in all fairness, nag-prepare sila.
nag-prepare.
Pinaghandaan nila tayo.
Oo.
Talagang they deserve, they deserve.
May play pa nga eh. Uy, may play pa nga sila eh.
May play pa sila eh. Tayo, dalawa lang.
Hindi, parang team talaga sila, di ba?
Oh, na, maganda yung, maganda yung chemistry nila.
Team talaga sila.
Tsaka gusto nila kamayan eh. Kamayan, di ba? Kamayan. Kamayan talaga tayo.
Oo, hawakan, oo.
Oo. Inalaw tayo eh.
Ah, <laughs> Doon tayo magaling.
Hindi nila alam. Oo. Kaya natin kamayan.
How about you, Kuya Curbs? What can you say about your opponent yesterday?
Yesterday. Ang lakas nila yung first half.
First half.
Pero nung dinipensa na ng pressure defense natin, medyo doon sila nahirapan.
Yes. Oo.
Nahirapan din tayo mag-pressure.
Saka nahirapan din tayo.
Napagod ah.
Kinabuk Nung nag-pressure tayo kinabukasan.
Ilan, ilan yung napunta sa floor eh. <laughs> Sa kakahassle.
Imagine mo dumadive na tayo.
Si Rico doon sumakit yung katawan eh.
Oo, oh, panay dive.
Kada dive.
Boys, pwede ilagay ito sa likod. Daw, kasi hindi na kasya yung maliit.
Ayun oh. Sa gitna.
Ano po, pag, pagulong po.
Gulong mo lang.
Paalis.
Ano masabi mo sa nakalaban mo? UK Campi.
Kikampi, okay naman.
Para magsalita ka naman, mga buong trip natin eh. <laughs> Ngayon ko lang magsalita.
Ah, pinatayan ka na ng ilaw.
Okay na, okay lang yan. Go.
Hindi, ah, syempre, ma.
Um, yeah, Gatwick North Terminal.
Um, akala, akala ko ano, talo na.
EasyJet.
Kumbaga, wala na, wala na pag-asa.
First up? Okay.
Back eh, 20.
Oh.
Pero yun nga, ah, syempre, nadaan sa experience. Eh, buti na nanalo para may part 3 pa next year, di ba?
Sa part 3, ang problema natin sa part 3, nadagdagan ang edad natin.
Ay, di yan. One year lang naman eh.
Oo, kaya pa.
Kaya pa yan.
Alright.
Kami may pinakabata eh.
Man.
Ayaw man.
Sige.
Oh.